Good afternoon guys. Ayan yung setting natin dito sa garden. Katatapos ko lang maglinis at saka ano, mag-replant. Ayan guys, inayos ko sila kasi marami ng mga pots yung namatay ang mga halaman. Kaya nag-replant ako. Tapos, nilinis ko siya dito. Tapos pinagsama-sama ko yung mga magkakauri. Ayun. So, dito yan guys. Ayan, nilinis ko siya dito. Marami pa actually, hindi pa talaga tapos guys ang aking paglilinis. Ayun, meron pa akong natirang lupa. Next week, um, aayusin ko ulit. Magre-replant ako ulit. So, ayan. Daming bunga nung, ano daw to? Native fig tree. Ayan. Yung tigwi. Tigwi ba? <laughs> Sabi nila kinakain yan eh. Pero hindi masarap, tinikman ko. Ayan guys. Ayan ang aking maghapon. Napaka-fruitful. Ayan. Dito pa. Yan, yung mga dumpkins. Ang lalaki ng iba. Oh, yung mga Big Ben. Napakalalaki nila. Ayan. Ito. Ayan. Kare-replant ko lang ng mga ito. Kaya medyo malungkot pa sila. Next week, masaya na ang mga yan. Sisigla na sila ulit. Kinatings ko. Ayan, guys. Tapos, pinagsama-sama ko din dito yung mga trailing plants. Yan. Back to back yan. Tapos, yung mga hanging plants. Ayan. Tapos, yung mga cuttings ko, dyan ko sila lahat nilagay ko para tumubo. Yan, prenopa ko. Hindi ko pa pala siya nadilig, guys. Ayan, dami nang nagbabasketball doon, oh. Yun, mga kulungan. Ayan, guys. Ito yung mga philodendrons. Ayan, ito naman yung bagong propagate ko na ano, ah, silum. Ayan, yung sahod yaman o yung silum. Sana mabuhay sila. Kasi medyo natagalan ko siya bago na propa yan. Medyo ano, nangitim. Ito naman yung mga paraiso verde. Ayan, doon tayo guys sa, sa harap. Ayan, sa side. Ayan, aloe vera.
So guys. Yes po!
Wala silang Eden at saka ano? Anong types na bread? Yung ganito? O yung ganito?
Sliced bread.
Sliced bread?
Oo. Wala?
Sige, tapos Eden? Wala.
Walang sliced bread?
Walang Eden, meron sliced bread.
O, yun. Sliced bread na lang. Ayan. Ang mga pumpkins. Tsaka, ito. Ito binawasan ko. Tumipis siya. Nakalbo. Nireplant ko siya doon sa side. Ayan, pakita ko sa inyo yung duck foot. Yung replant ko na duck foot. Medyo tumamlay siya, guys. Nalaylay. Pero next week, maganda na yan. Ayan. Pakita ko sa inyo next week. Ito yung mga Burle Marx. Ayan, yung duck foot. Ayan siya.
Meron! Ladies church lang ang meron.
Ayaw.
Ayaw?
Ah, ah. <laughs> Yung anak ko. Magugutom na daw kasi sila. Gusto nilang magmerienda. Ayan guys. Tsaka dito. Eto, bagong propa ko din to na mga dito. Ah, anthurium. Ayan, kinatings ko siya guys. Tapos, nilagyan ko rin siya ng minarkot ko itong rubber tree kasi medyo mataas na. Tapos, nilagay ko doon yung mga Big Ben sa taas kasi wala nang space. Ayan, nilagay ko siya dyan. Tapos, ayan. Kinatings ko din tong, ah, ang tawag dito, si Congo, si Philodendron Congo. Tapos, nireplant ko rin ito. Pero naropa ko si Calathea White Star. At saka yan, bagong propa. Kinatings ko. Ayan. At saka syempre dito, ayan, mga aloe vera. Ayan, mga bagong tanim yan guys. Kasi nasunog to. Ayan yung Calathea. Isang variety, yung local variety ng Calathea. Nasunog siya, kaya pinutol ko na siya, tinanggal ko, tinabas ko yung mga part ng mga sunog na dahon. Ayan. At saka itong mga Anthurium rainforest. Tapos itong cardboard plant. At si Prince of Orange. Si Pink Princess. At saka si Black Cardinal. Ayan. Si Me Melano, Melaloni Cecelum. Tsaka si Air Plant. Yan guys. Basta dito tayo. Ganon din guys, ginawa ko sa mga bougainvillea. Ang dami kayang sugat ng mga kamay ko. Ayan, pakita ko sa kanya yung kamay ko. Ayan. Ayan. Ayan yung mga sugat. Dami. <laughs> Ang dungis ko. Ayan. Yung kamay ko. Uh, diba?
Ayan. Mamaya maglinis na ako. Ayan guys, inayos ko. Dahil dito umatatalim kasi ito masyado. Ito mga bougainvillea. Tinabasan ko siya guys kasi nagbabanggaan na yung kanyang mga sanga. Yan, para mamulaklak siya ngayong April, May. Yan. Update ko kayo guys kapag gumanda siya. Pagagandahin ko siya sa loob ng dalawang buwan. So April, May, yan. Magbo-bloom ang mga yan. Wala ngayon eh kasi, ayan, pinutol ko rin, binawasan ko yung dahon ng mangga at saka yung dahon ng alagaw dito, pinutol ko siya. Kasi nalililiman, hindi siya na mamulaklak. Tsaka yung solar, hindi na siya nag-charge kasi madilim. So ayan, ang maliwalas, pinutol ko doon. <laughs> Ayun guys, oh, pinutol ko doon. Doon, ayan, tinabas ko siya dyan. Ayan. Dito. Ayan, dami. Ayan guys. O, diba? Ang sarap sa pakiramdam kapag naayos mo na. Actually, marami pa, hindi pa talaga tapos. Sa susunod ulit na linggo kasi bukas may pasok na ulit. Ayan, hindi na kasi maasikaso ni Mister Ayan. Marami siyang alaga. Kaya si Missus ang nag-aasikaso. Ayan. So, maraming hugasin. Si Anakis ko na ang maghuhugas ng mga plato. Ayan, dito tayo. Naayos ko na rin dito sa side. Ayan, nagtanim ako ng mga sili. Ayan, anak, sino yung nagsosoft drinks? May bote, oh. Isauli nyo yan. Ayan. Ang mga dumbkins. Ayan. Ready na yan pang benta. Ayan, guys. Dito yung mga Sabrina Prayer Plant. Mga, tawag dito, super green. Man-, Manjula. Ayun, nakalimutan ko yung pangalan niya. Si Manjula. Ayan. Super green niya. Dito, yan. Actually, nabili na yung tatlo dito. Naka-reserve. Ayan. Tapos ito mga to. Mga Makunaya prayer plant. Inilipat ko rin pala ito dito kasi doon sa likod, hindi siya nakakasurvive. Ayan. Tinutuktok ng manok. Kinakain ng manok yung kanyang mga leaves. Kaya hirap na hirap siyang mag-survive doon. So, dito ko siya nilagay guys sa side para mas, ano siya, ma-I C U. Ayan. Maalagaan siya mabuti. Ayan guys. Dito yan sa side namin. Ayan. Tapos pinagsama-sama ko rin itong mga prayer plant na magkakauri dyan. Dinayos ko siya ng maayos dyan. At saka ito, nilinisan ko lang yung mga pa-, puting paso. Kasi luma na talaga yan. Noon pa yan, nilinis ko lang. Ayan, inayos ko rin dito. Dati marami ako nitong duck foot pero nabenta na siya. Konti na siya guys. Yan.
Yan, nakakatuwa kapag ano, nakapag-ayos ka ng mga halaman. So, yan na sila. Ang lush na nila. Summer kasi, ang hirap magpaano, magpaganda ng halaman sa ngayon. Tsaka kailangan lagi kang magdidilig. Kaya kapag dating namin sa hapon, hindi kami makapagdilig sa umaga. Sa hapon namin siya dinidilig ng aking mga anak. Yan guys, tingnan nyo. Ah, diba? Ayan. So, dito tayo sa harap. <laughs> Di ko pa naayos talaga dito sa harap. Ayan, oh. Dito sa side, yan, lagayan to kasi ng butterfly. Pero dahil wala pang butterfly, yan muna. Sa susunod na linggo, ito yung plano ko. Ayan. God's grace, ayusin ko yung loob dito. Tawag na siya, ayan. So, dito na wala na ng laman, dinala ko kasi siya sa likod. Inilinis ko na rin dito. Marami pa akong mga paso na tataniman ulit dyan. Ito, guys. Dito na sa harap ng bahay. Ayan. Ang pencil cactus. Ayan, ito. O, diba guys? Yung mga, yung mga bromeliad. Ayan. Green. Super green. Aayusin ko pa dito sa sunod. Yan. Tsaka yung mga mayana. Actually, medyo malungkot ako nung namatay itong mga mayana. Pero ngayon okay na sila ulit. Yan guys. Nakapag-propa na ako ng mga mayana. Yan yung tinanim ko noong nakaraang linggo. Ngayon okay na silang lahat. Binawasan ko rin tong miracle fruit. Kasi nalililiman sila. Yan, di ba? Para gumanda. Magkaroon ng kulay ang mga mayana at hindi maging maputla. Tapos dito, ayan. Yan guys. Yun. Ang mga caladium. Ayan, namumuti si ano. Sino to? Gumamela. Ayan, si Yellow Gumamela. Kasi nilagyan ko siya ng spray dahil meron siyang mga aplat. Ayan o, mga kinain siya ng ano, ng insekto. Ayun. Ayan, tingnan mo, nasira yung kanyang ano, tuktok. Kinain ng aphids. Ayan. Ito yung mga caladium ko, guys. Ayan. Ayan, sa loob, magulo. Yun yung mga feeds ng baka. Pagkain ng baka. Ayan, update ko rin pala kayo sa grapes. Ayan, may bunga na yung ating grapes.
Phone number?
Oh, wait lang. Eto, yung mga grapes. May bunga na siya, guys. Ayan, one down. Pwede na sila, nakaani na kami ng isang ganyan lang. Isang ganyan lang ha, isang ganyan. Ayan. Tapos dito, guys, ayan din, oh, diba?
Oh, see? Kapag may itinanim, may aanihin. Eto, ayun, naubos na siya kasi unti siyang ano, kinain ng ibon. Nahinog na siya. Tapos, ay marami pa. Ang taas naman kasi nung iba guys. Andun pa siya, hindi pa siya nagpababa. Ayun guys, thank you so much. Eto muna sa ngayon. Uh, next week ulit, pasilip ko sa inyo yung improvement dito sa garden namin. Thank you so much. God bless everyone. Bye!